So bakit po kayo lumapit sa amin, sir? Ano po ba ang gusto niyong gawin namin?
Dahil sa pamilya ko, hindi na sila makakain. Hindi, ako lang talaga nagbuhay dun eh.
So, gusto mo lang na masagot habang ikaw ay nagpapagaling, meron man sana na dumarating sa iyo na halaga para kahit papano ay maibsan mo or magawan mo ng paraan yung mga problema.
Ngayon, ang nagiging problema, eh, wala kang mandatory benefits.
Sa unang 14 days niya po, sir, nabayaran naman po siya. Kaso ang sabi po ng doktor, mahigit 1 month daw po possible ang niya. Ngayon, sir, wala naman po siya sa amin pinasa na SSS. Hindi po namin siya maanuhan ng sickness benefit.
Walang pinasa sa inyo sa na SSS, pero sa pagkakaalam ko ma'am, base dun sa ating guidelines din, pagka yung isang kumpanya dapat minamandato ang kanilang mga tao na dapat kunin ang SSS number.
Yes po, sir. Hiningi
Kasi ma'am, ang mananagot po dito ay ang mismong kumpanya. Kinakaltasan nyo ba siya kada sahod?
Wala po, sir.
Meron pong konting lapses lang po ang employer, ano, nagre-relay siya doon kay employee. So sana noon pa lang po ma'am, nagbaba na kayo ng memo sa kanya ng insubordination, nang sa ganun, na-compel po natin yung employee na magmiyembro.
Yes, tama.
They must have a regular contribution. Kasi sa mga ganitong occasion, dapat ito salo na sila o sagot na sila ng Employees Compensation Commission eh, kasi work-related ito.
Correct. Paasikaso na natin ngayon itong mismong SSS, will you pay the said na kulang na benefit simula ng first month pa lang, first day niya pa lang, doon mismo sa inyo hanggang ngayon, babayaran niyo ba lahat?
Possible po, sir.
Ayoko ma'am ng sagot na possible, dapat sagot dito is yes, gagawin namin. Balikan muna natin kung paano ka napadpad dito sa Maynila.
May tao po ng boss namin na nagkumuha sa amin doon, nag-recruit, dalhin kami dito magtrabaho. Doon po, sumama din ako kasi sobrang gipit talaga sa buhay doon sa probinsya.
Okay. Ano bang nasabi sa'yo? Ano bang klaseng bayad daw ibibigay? Or meron bang benefits? Lahat ba yun na ibanggit sa'yo?
Wala silang binanggit po, sir.
So, nung pagsalang mo lang dito ka agad sa Cavite, basta bigay lang ng bigay ng sahod sa'yo araw-araw.
Una-una, 520. Opo.
Araw-araw ba o kada kinsenas?
Hindi, lingguhan po.
Ah, lingguhan ng bigayan. Tapos tuwing kailan ang pasok mo?
Hanggang Lunes hanggang ano po, 7 to 5 ang pasok namin.
7 to 5, tapos Lunes hanggang
Sabado.
Sabado.
Sabado. Ngayon ay natanong mo ba noon kung bakit ka walang benefits?
Hindi po, kasi ano eh, yung hindi ko rin alam kasi mga ano ng mga
Hindi mo rin alam.
Okay, so hindi mo masyado kabisado dahil hindi ka naman din fully sinabihan kung ano ba yung magiging bayad sa'yo or what.
benefits eh. Wala din kasi ako.
Basta sabi mo, basta trabaho, papasok ka na.
Ano ba yung mga nature of work mo?
Ano po, kamada ng mga bakal, yung mga malaki o maliit man.
Oh, buhat.
Buhatin mo, tas si kamada mo, taliin mo, tsaka doon may crane din sila ko matataas.
May nangyaring aksidente sa'yo, di ba? Kasi napaka-high risk din ng mga ganyan trabaho kasi una, mabibigat yung mga bakal na yan at hindi maiwasan ang aksidente tulad ng nangyari sa'yo. Ngayon, ang nagiging problema, eh, wala kang mandatory benefits para, well, anyway, nakalabas ka naman na ng ospital, sinagot, pero hindi po nagtatapos kasi dun yun eh. Kung naipaliwanag, no, Sir Carl, kung naipaliwanag sa'yo na ito yung mga karapatan mo, mga pribilehiyo mo, mga mandatories, hindi ka mahihirapan. Sinagot ba nila lahat yung sa ospital?
Opo.
Ano ba yan? Binakalan na ba yan? Or parang ano lang?
Wala po. Pagkatapos nilang linisin, tas tinanggal yung mga butong na natanggal, tas tinahi na, tas pinalabas na ako.
Kayo po ba aware kayo na bawat manggagawang Pilipino dapat nakakatanggap ng mga ganong pribilehiyo?
Opo.
Pero doon sa inyo, talagang sinabi, wala, sahod lang yung para sa inyo.
Wala po siyang sinabi ng HR namin.
Oo, na no choice lang kasi kayo dahil kailangan nyo talaga ng trabaho.
Mm.
So bakit po kayo lumapit sa amin, sir? Ano po ba ang gusto nyong mangyari or gawin namin?
Kaya nga pong lumapit ako dito dahil sa pamilya ko, hindi na sila makakain. Eh, ako lang talaga nagbuhay dun eh. Ako lang nagpapadala ng pera.
Kung kayo po ay hindi na nakakapagtrabaho ngayon, kayo ba ay employed pa dun sa kumpanya nyo? Hindi na. Hindi na.
Hindi na po.
So wala nang sweldo, parang ganun.
Wala na po.
Sige sir, no? So gusto mo lang na masagot habang ikaw ay nagpapagaling, meron man sana na dumarating sa iyo na halaga para kahit papano ay maibsan mo or magawan mo ng paraan yung mga problema, mga kailangan bayarin or kung ano man.
Opo.
Tama ba, sir?
Opo.
Sige, ganito no, para mahingi naman natin ang panig nitong kabila, makakausap natin ngayon ang HR ng AG Summit Steel Center Corporation na si May. Magandang umaga po sa inyo.
Ano, di ba po nasugatan siya sa amin? So hindi naman, kasi sabi niya tinanggal na siya, so hindi na siya empleyado. Hindi naman po namin siya tinatanggal. Ang sabi lang po namin, kasi nga may sugat siya at hindi pa siya fit to work, ano, magpahinga muna siya. Ngayon po, inisyuhan po sila, may issue sila na barracks dito sa amin sa Gentry. Ngayon po, wala naman mag-aalaga sa kanya doon sa barracks. Kaya ang sinabi ko po sa kanya, kung baka kaya na doon muna siya sa kanila magpagaling, tapos babalik naman.
Di okay. Okay naman ma'am, wala naman problema kung pinagpapahinga niyo yung tao. Yung sigurong tanong namin dito ma'am, sa parte na siya naman ay naaksidente sa trabaho, ano po yung magiging sagot sa kanya dun sa parte na mawawala siya sa trabaho, so mawawalan siya ng bayad?
Yung sa unang 14 days niya po, sir, nabayaran naman po siya. Kaso ang sabi po ng doktor ay mahigit 1 month daw po possible ang healing niya. Ngayon, sir, wala naman po siya sa amin pinasa na SSS.
Hindi po namin siya maanuhan ng sickness benefit.
Walang pinasa sa inyo sa na SSS, pero sa pagkakaalam ko ma'am, base dun sa ating guidelines din, pagka yung isang kumpanya dapat minamandato ang kanilang mga tao na dapat kunin ang SSS number.
Yes po, sir. Hiningi
Kasi ma'am, ang mananagot po dito ay ang mismong kumpanya kapag ang mismong tao ay wala pa rin pong benefits. Kahit man sabihin natin na yung tao hindi po na nakakapaggawa ng paraan, pagkukuha ng SSS. Kasi ano naman din alam ni sir sa pagkukuha ng kanyang SSS kung hindi naman tutulungan ng kumpanya?
Hmm. Exactly.
Kasi 'di ba po kapag naman nag-apply sa isang company, so required yun, requirements yun as requirements na kailangan nilang ipasa sa amin.
Yes, requirement siya, pero hindi dapat pinatatagal ng kumpanya na wala po
Pero since na
Mm.
siyang SSS number.
Pero nung una naman po, sinabihan naman siya na mag-comply nga siya, pero galing din naman sa kanya, sir, na hindi niya naaasikaso. Pero kami naman, kung mag-a-ask naman siya ng help, willing naman kami.
O ganito ma'am, ganito. What if paasikaso na natin ngayon itong mismong SSS, will you pay the said na kulang na benefit simula ng first month pa lang, first day niya pa lang, doon mismo sa inyo hanggang ngayon, babayaran niyo ba lahat?
Hmm.
Possible po, sir, kasi kung pero sir, meron din siya dong employee share.
Oo, may share siya dun.
Siyempre po, ikakaltas din, iaano din naman po yun.
Yes. May share siya doon and that's given.
Di ba yes,
Kinakaltasan niyo ba siya kada sahod?
Wala po, sir. Since wala naman siya sa aming pinasang number, na SSS number, so hindi namin siya
Oo, pero mali yun, ha.
Pero ma'am, hindi po din tama yun.
kinakaltasan.
Dapat bilang isang parte ng kumpanya, kailangan pa rin natin i-enforce na dapat kailangan natin sundin ito dahil base ito sa ating batas, especially sa labor code.
Hmm. Mm.
Ayoko ma'am ng sagot na possible, dapat sagot dito is yes, gagawin namin. Kasi yan ay share ng kumpanya na dapat bayaran sa SSS.
Sige po, sir.
Oo, kasi malaking bagay po, Ma'am May, yung SSS niya.
Okay.
Tulad nito, may mga aksidente sa trabaho, 'di ba may mga kini-claim yan. Kunyari, during the time of work na aksidente. May mga katulad sa ECC. So, dun po nagmumula yun. So, I think, Ma'am May, makipagtulungan na lang din po yung company siguro para hindi, ito kasi kawawa naman po eh, kung uuwi ito ng Zamboanga at ganyan yung sitwasyon niya, eh talagang wala siyang mapapakain sa pamilya niya. Kahit something to do with yung sa mga mandatory benefits niya, mahulugan po natin. Kasi hindi lang naman po dyan magtatapos talaga yung pagpapagamot niya eh. Kaya nga po may mga SSS PhilHealth. Yun yung safety net po ng mga bawat Pilipino kung sakaling wala silang pagkukunan. Tama po, di ba Ma'am May, sa HR, alam niyo po yan, di ba po?
Yes po.
Ayun.
Okay, ganito. Sir, matanong lang kita, Sir Jenjun, no? Gaano ka nakatagal doon sa mismong kumpanya?
O, 2024, January 11 pa po ako doon. Umpisa.
Jan 11, 2024.
January
So, nakahigit 1 year and a half ka na.
Opo.
Okay. Sige, ganito no, makausap natin sa kabilang linya ngayon ng spokesperson ng DOLE 4A na si Attorney Joseph Rosal. Magandang umaga po sa inyo, Attorney.
Ayoko lang po sabihin, ano, pero there is a, ano po, meron pong konting lapses lang po ang employer, ano. Dahil gaya nga po nasabi sa inyo, gaya nga po sinabi nyo, mandatory po itong ating social legislation benefits.
Correct.
From the very first day, kailangan i-member po natin.
Correct.
So narinig ko po si ma'am na nagre-relay siya doon kay employee. So sana noon pa lang po ma'am, eh, nagbaba na kayo ng memo sa kanya ng insubordination. Nang sa ganun, makompel po natin yung employee na magmiyembro ng SSS.
Yes, tama.
Kasi at this point, eh, late na po talaga tayo. Eh. Mag-i-incur po tayo ng penalty. Pagka tayo ay lumapit na sa SSS,
Mhm.
Yes.
talagang mandatory po tayo. Mag-i-incur po tayo ng administrative fine in relation po doon sa injury na na-incur ni worker.
Yes. Yes.
So, ang magte-temper po ng liability ay ang SSS po dahil meron po silang adjudication department dyan na kung saan doon po nililitis ang omission and neglect on the part of the employer to cover its employee doon po sa SSS.
Okay. So sir, ano pong magiging advice natin dito as part ng DOLE para dito sa kumpanya? Kasi nakikinig naman din yung mismong HR dito sa kabilang linya.
Opo. So, ang akin pong ano po, advice sa kumpanya, eh, isettle na po natin yung ating liability dahil whether you like it or not po talaga, may imposition na po talaga tayo ng penalty.
Sige po sir, no, Dean.
Opo.
Any questions?
Oo, yun na lang, maraming salamat po attorney 'no. Eh, nangako naman po yung HR na gagawin po nila yung obligasyon po nila. Hindi basta-basta lang papauwiin, dapat po, eh, mabigyan ng mandatory benefits po talaga ito. Sisiguraduhin po namin, if not makikipag-ugnayan po kami sa tanggapan ninyo, attorney.
Ngayon naman siguro, no, balikan lang natin din ng mabilisan itong si HR, si May. Nandiyan ka ba, May?
Yes po, sir. Sir, in addition lang din po pala, yung papauwiin po namin siya sa probinsya, ang sabi ko po sa kanya noon ay bibigay po namin yung prorated niya, hindi namin siya papauwiin ng walang-wala as in.
Hmm.
Ang sabi ko pa nga po sa kanya
Okey
Hindi, okay, wala naman ng problema yon.
eh,
Okey lang yun.
Okay, so kino-correct mo yon. You're saying
yes po.
Hmm.
nabibigyan nyo pa rin siya ng sinasabing sahod, that's fine. Comply pa rin yung SSS.
Prorated 13-month pay po kung sakali.
Yeah, no problem.
Prorated 13th month, pero paano yung daily niya na sahod? Wala.
Yun po ay ko-confirm ko pa po sa boss namin, sir.
Kasi anong nangyari, ma'am, dito, kaya nga may SSS para in cases like this, may sasalo sa kanya. May pagkukunan siya.
Yes po.
But kagaya nga ng sabi ng DOLE, nagkaroon ng lapses ang mismong kumpanya sa pagre-remind or what sa pagpapato ng parusa kung sakaling hindi nag-comply ang empleyado. Kasi nandyan nga Nandyan yung employer to guide the employee. Hindi yung employee ang masusunod. Bagkus, ang gagawin, titignan ko anong magiging beneficial for both parties. Ngayon, kung hahayaan lang natin si employee, napapakinabangan naman natin si employee, tapos na aksidente, tapos wala man lang tayo nga ayusin or gagawin. Kasi, ma'am, kung for example, in this case, sabihin natin na na-aksidente si sir. Kung sinabi niyo siguro, "Sir, sige, ayusin na namin yung SSS number mo at bayaran na namin ito para may sasalo dun sa magiging expenses mo dahil nandyan naman yung ECC." Then wala naman siguro tayo, ma'am, pag-uusapan or problema.
Hmm.
But with this said, ma'am, nagiging mas malaki ang kasalanan ni dito sa kanya. So, kailangan nyo, ma'am, gawa ng paraan ito.
Okay po, sige po.
Alright.
Okay? So, kindly tell your upper management, number one, asikasuhin na kagad ang SSS, comply with everything that has to be paid for, and number two, kung mabibigay man kayo ng financial assistance kay sir, then that would be a big help also as well. Okay, ma'am?
Okay po.
Okay. So, siguro ma'am, stay on the line. Meron din kami mga kausap dito sa kabilang linya para mabigyan din kayo ng information tungkol dito sa ECC. So, nasa kabilang linya ngayon ang Chief Information and Public Assistance Division ng ECC na si Ma'am Cecilia Maulion. Magandang umaga po sa inyo, ma'am. Alright.
Tama yung advice ninyo kay Miss May, yung HR ng company natin. Kasi dapat makipag-ugnayan na sila sa SSS at bayaran yung contribution ng ating manggagawa.
Correct.
Kasi with this, pwede na maka-intervene ang Employees Compensation Commission. Kasi sa mga ganitong cases, Sir Carl, pwede namin mapacilitate yung application ni Jinjun.
Hmm, yes.
Ano po, kasi itong ganitong case, kasi wala pang contribution talaga eh.
Yes.
Medyo masalimuot na usapin ito. Pero dito sa ating batas, kahit na hindi nagko-contribute yung employer, hindi po kasalanan ng manggagawa ito.
Yes. Yes.
Lahat po ito
Ayun.
Yes.
employer's responsibility po ito.
Hmm.
Yes.
Under the Employees Compensation Program, kung ano yung kaukulang benepisyo na nakalaan kay Jinjan, magiging i-charge ito sa ating employer, sa ating company. Pero ang SSS po ang bahala lahat dito.
So,
Ipipenalize sila ng SSS. Pero as to benefits, ang in charge po dito ay ang Employees Compensation Program na po. Ang responsibilidad ng manggagawa o empleyado is right away dapat nagsisecure na sila ng kanilang SSS number. So ang employer, once nag-hire sila ng ating mga worker, dapat kunin nila yung SSS number and right away maghulog na ng contribution sa SSS monthly.
They must have a regular contribution. Kasi sa mga ganitong occasion, dapat ito salo na sila o sagot na sila ng Employees Compensation Commission eh, kasi work-related ito.
Correct. So ma'am, with that said, no, if there's any assistance also na magagawa ng inyong tanggapan to help the process move faster para makuha na ni sir yung kailangan niya makuha and mabibigay din namin yung detalye ng kumpanya na sabi naman ng HR they're willing to comply. So bigay din namin, ma'am, yung mga details ng company so that they can pay what needs to be paid. Okay po, Ma'am Cecilia?
Ah, yes, oo. Ibigay na lang po, Sir Carl, yung contact details sa amin at saka yung mga attached documents.
Ayun.
Kasi itong case ni Sir, <clears throat> i-endorse po natin ito in particular sa Social Security System.
Hmm. Hmm.
At papatutukan po natin ito sa information officer na in charge kung gusto niya sa Zamboanga, gagawin po natin ito.
Alright.
Ayun.
Alright. Okay, ma'am. With that said, kami magpapasalamat sa inyo sa pagbibigay din ng linaw at sa pag-a-assist dito sa ating complainant ngayon. Maraming salamat po, Ma'am Cecilia. Okay, ma'am. No, sana magsilbi din ito na aral din sa inyong kumpanya. We appreciate naman doon sa pagtulong niyo doon sa mismong tao ninyo. But I think there was just some sort of a miscommunication or may kulang din tayo sa kaalaman para sa ganitong bagay. So ma'am, with that said, ifo-forward din namin yung details ng mismong SSS or ECC para makapag-coordinate na kayo with the said contributions na kailangan na pong bayaran. Okay po, ma'am?
Okay po, sige po.
Para naman dun sa hiningi niyong SSS number, gagawa namin ng paraan si sir and sana maasikaso din kaagad ng SSS.
Mm.
And then para naman dun, ma'am, nakapagsabi din kayo, unang-una, hindi po siya tinatanggal dun sa kanyang trabaho, bagkus siya ay pinagpapahinga para dun sa kanyang pagbalik ulit sa trabaho.
Yes po. Mm. Oo.
Pangalawa, sabi niyo meron siyang prorated na 13-month pa rin siya hanggang the end of the year if he finishes the year. And also, ma'am, sana ma-bring up mo din yung sinasabing daily, kung ituloy na lang ang kanyang daily na bayad para kahit papaano may pangtustos din siya sa mga bayarin sa medical or kung ano man, na hindi na po siya din manggugulo sa inyo sa pambili ng mga ito. Kasi may mga pangangailangan din siya aside doon sa mga medicines or pambayad sa pamilya. Okay po, ma'am?
Okay po, sige po, sir.
So, sir, napag-usapan naman na, nangako ang mismong kumpanya at kami naman din ay tututok dito sa inyong reklamo na tuluyan pa rin dapat kayo mabigyan ng assistance.
Hmm.
Pero ngayon naman siguro, gawin din namin ng paraan kung may makontak kami ng mga government agencies na makapagbigay din ng assistance po para sa inyo. Okay po?
Opo, salamat po, sir.
Diyan tayo nagtatapos sa ating programa ngayong araw. Lahat ng reklamo, sumbong at hinaing, pinapakinggan ng maigi, sinusuri, iniimbestigahan at inaaksyonan dito sa mas pinalawak at mas pinalakas na ipaBITAGmo Help Desk.